Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katendera, so good evening. Okay, so time check, alas 10:08 na ng gabi at ngayon ay February 23. So kanina pa kami close, medyo maaga-aga kami ngayon nag-close kasi maulan. Ayan, close na kami. So kanina pa naman kami nag-close, mga 8:30 pa lang. Tapos syempre naglista-lista pa ako kasi lagi ko yung ginagawa kada gabi. Nagtitingin-tingin kasi ako dito kung ano yung wala na kaming stock. Kahit konti na lang yung stock namin, kailangan ko na magdagdag. So yun po yung ginagawa ko kada gabi. At buti natapos na din, medyo maaga natapos kasi konti lang yung bibilhin ko bukas. So may oras tayo mag-vlog. Okay, so ayun na nga, medyo late na din yung vlog natin kasi alas 10 na ng gabi. So bago yan, magandang gabi sa inyong lahat, mga kasari at mga katendera. So lahat ng mga viewers dyan, magandang gabi, maulan na gabi sa inyong lahat. Okay, so mag-vlog na naman <laughs> tayo. Kailangan kasi mag-upload araw-araw. Kailangan natin mag-upload everyday kasi yun ang kailangan natin dito. Kailangan, sabi ni Whitey, <laughs> sabi ni Whitey, si Whitey lang nagsabi. So, kailangan natin kasi bago lang tayo dito sa ating YouTube channel, kailangan natin magtiyaga na mag-upload everyday. Siyempre, kailangan natin ma-monetize din dito, no? Sino ba yung ayaw ma-monetize? So, lahat tayo ay gusto ma-monetize, kaya tiyagaan natin mag-upload. So, yan, nag-iisip-isip ako kung ano yung ating i-upload. <laughs> Kanina pa ako nag-iisip. So, naubusan na tayo ng oras. So, ito na lang yung i-share ko sa inyo ngayong gabi about sa aming mga panindang itlog. Okay, so bakit nga ba mabilis maubos yung aming mga panindang itlog dito sa tindahan namin? Bakit nga ba? Ano ba yung sekreto? <laughs> Akala mo naman may sekreto talaga, no? Okay, so bakit nga ba mabilis maubos yung mga paninda namin, mga itlog dito sa tindahan? Siguro sa mga nakasubaybay na, so matagal na nakasubscribe dito sa YouTube ko, yung mga dati ko na mga upload, pinapakita ko doon, ano, sinasabi ko doon kung ilan yung mga itlog na binibili ko, ilang trays yung mga itlog na naubos natin, eh, ilang araw lang din, lalo na noong December and New Year. Ano ba yung ginagawa ko? Bakit sobrang mabilis maubos yung aming mga itlog? So, <laughs> i-share ko na. <laughs> Kasi wala naman talaga sikreto dyan, ano. Siguro dahil lang sa maganda yung mga itlog namin, wala masyadong sira yung mga itlog namin. Siguro ganon, kaya masyadong mabilis maubos yung mga itlog natin. Kasi yung iba, ayaw na nila bumili na lang sa city kasi sabi nila madami daw silang nabibili na sira. Siyempre, hindi napapalitan yun kasi, di ba, di na pwede kasi malulugi na yung may-ari. Kahit ako, hindi ako nagpapalit kung matagal na. Kasi lugi na din po ako pag ganon. So, ito na lang yung ginagawa ko dito sa aking mga panindang itlog para mas mabilis maubos at para mabalik-balikan kami ng mga customer namin. Hindi kami masisira sa mga customer namin, no?
Yan. Okay, wait lang. Bumalik ako. <laughs> Lumabas lang ako saglit. So, ito lang yung ginagawa ko sa paninda naming mga itlog. Kaya mabilis siya maubos. At yung customer namin ay bumabalik talaga, bumili dito sa amin. Medyo matagal na talaga yung mga customer namin na bumibili ng itlog. Paulit, bumabalik sila ng bumabalik at gusto nila bumili sa amin ng mga paninda naming mga itlog. Kaya mabilis maubos yung paninda namin mga itlog. Binebenta ko siya ng per tray para mas mabilis maubos. Isang ano yan, isang tips ko sa inyo, no? Kung may mga itlog kayo dyan, pwede nyo ibenta ng per tray kung may bibili sa inyo ng per tray. Halimbawa, kahit lima lang yung mga itlog ninyo dyan, limang tray lang. So, syempre patingi-tingi, di ba? Bibili, ibebenta ninyo yun ng patingi-tingi. Pero kung may bumili sa inyo ng isang tray, so pagbigyan ninyo, ibenta ninyo ng isang tray. Baka sa susunod is may maghanap ulit sa inyo ng isang tray ulit. So, benta nyo na kaagad. Huwag na kayo manghinayang kung hindi malaki yung tubo ninyo sa isang tray. Kasi mas malaki nga naman yung tubo sa pa-retail-retail, pa isa-isa lang kaysa sa isang tray. Kasi tumutubo ka lang pag isang tray yung ibebenta mo, halos tumubo ka lang ng 10 piso to 15 pesos. So, ganun kasi talaga yung tubo pag isang tray yung kukunin sa'yo. Hindi ka na pwede magpatong ng sobrang malaki. So, pwede hanggang 20 pesos, pwede ka magpatong. Depende kung saan ka nagtitinda, saan location mo, depende kung magkano ba yung gastos mo, simula nung ano, magkano ba yung gastos mo nung binili mo hanggang makarating sa inyo, malaki ba yung pamasahe, binayaran mo, depende yan. So, ikaw na bahala mag-adjust kung magkano mo siya ibebenta per tray, kung may bibili sa'yo ng per tray. Eh, ako kasi dati, syempre, hindi ko rin naman alam magtindahan, hindi ko rin naman alam pagdating sa itlog na yan. So, noon talaga ay nag-try lang naman talaga ako yan. Nag-try lang talaga ako ng isang tray, dalawang tray, hanggang naging limang tray. So, limang tray, tas syempre nauubos yan, puro retail, retail, patingi-tingi lang isa-isa. Syempre may nagtatanong sa akin, isa-isa lang din. Binebenta ko yung pa isa, dalawa piraso. Hanggang may bumili sa akin ng isang tray. Syempre ako naman gusto ko kumita, di ba? So, binenta ko na yung isang tray. Kasi kahit maliit lang yung tubo ko dyan, okay na yun. At least, nabenta ka agad ng isang tray, nabentahan ako agad ng isang tray. Simula noon ay lagi na may bumibili sa akin ng per tray. Kasi syempre nakikita na ng ibang nabili sa amin na nagtitinda kami ng per tray kasi may bumibili. Nag-usap-usap. <laughs> Ganun yung mga customer kasi, nag-usap-usap yan na doon si ganito, nagtitinda siya, may ano, per tray, doon kayo bumili. Ganun kasi yun. So, syempre malalaman nila eh, nagbenta ka ng isang tray. May ibang mga tao na pupunta sa iyo, bibili sa'yo. So, simula noon, nag-start noon ay isa lang yon hanggang sumunod na ng sumunod. Tapos, hanggang nagbenta na talaga ako <laughs> ng per tray kasi dami na naghahanap. Tapos, padagdag lang ng padagdag yung aming stock. Kumukuha na tayo ng 10 hanggang sa dumami pa, ng dumami. Hanggang may okasyon, madami na yung kinukuha natin na mga itlog. So, nag-stock tayo ng 50, mabilis lang siya maubos. Pero yung tubo naman doon ay kunti lang, 10 pesos hanggang 15 lang yung pinapatong natin dyan. Tapos minsan pa nga hindi umaabot ng 10 na pesos kasi kung madami kang kakompetensya, madaming may nagtitinda rin ng mga itlog dyan. So, hindi ka magpapatong ng malaki. So, paano ka mabebentahan kung magpatong ka ng malaki? So, syempre, kailangan mo pumantay sa kanila. So, konti na lang yung patong mo, pero ibibigay mo pa rin. Diba? Kaysa masira yung mga paninda mong itlog. Saan ka? Sa masisira or tutubo ka kahit papaano? Di doon ka na sa tutubo ka. Kaysa masira, tatapon mo lang. Kasi hindi na yung pwede sa uli, <laughs> di ba? So, doon na lang. Kahit hindi umabot ng 10 pesos, ang importante nabenta mo yung mga paninda mong itlog. So, ganun yung kalakaran din minsan sa itlog. So, 10 pesos, okay na yun. Benta mo na <laughs> 10 pesos, okay na yun. Ang importante, bumalik yung puhunan sa'yo kasi ang itlog ay sobrang mabilis masira. Tapos, ito pa yung ginagawa ko sa paninda namin, mga itlog. Kaya, binabalik-balikan kami ng mga customer. Kaya lagi sila dito bumibili. Kaya lagi mabilis maubos yung mga itlog namin. So, ganito yung ginagawa ko. So, pakita ko sa inyo, ha. Okay, so, parang against the light yata tayo. Ang gulo, against the light nga lang, ano. Ayan, medyo madilim lang. Wait lang, ha. Okay, so nagkalat yung aming mga itlog. Okay, pailawan. So, pinailawan ko na para sa inyo, no? Kasari, close na kami nun. Okay, so ito yung mga itlog namin. Ayan, ang laki ng damit ko. <laughs> Ito yung mga itlog namin, no? Oh, ayan, okay. Ayan. Ang ginagawa ko sa mga itlog namin na paninda para balikan kami ng mga customer, para hindi kami masira sa mga customer namin, para umulit sila ulit, no? Para umulit sila ulit. Syempre, walang reklamo. So, ginagawa ko, chinecheck ko siya lagi. Halos sa kada display ko ay chinecheck ko yung mga itlog namin. Tapos, pag ibigay ko yon, pag ibigay sa customer namin, chinecheck ko pa rin. So, ano ba yung pag-check na ginagawa ko? So, kung may flashlight kayo dyan, or ganito, may ilaw kayo, or kahit sa cellphone, pwede nyo gawin. So, ako, ayan. Ay! Ayan, oh, minsan ginaganon ko talaga yun, oh. Ginaganon-ganon ko talaga yung mga itlog namin kasi ito dumidikit. Dumidikit yung mga itlog minsan, no? Ayan, buti na lang hindi. Dumidikit yan. Kaya gaganon-ganon ko siya. Ganon na ganon ko siya para alam ko na walang dikit. Kasi minsan ayaw ng mga customer namin na nakadikit itong itlog na to dito sa tray kasi nababasag daw. So, bago ko ibigay sa kanila, kailangan wala yan nakadikit at saka okay yung mga itlog. Walang basag. Walang basag, i-check mo isa-isa at ito pa, para hindi sira yung itlog mo. <laughs> Yung itlog mo. <laughs> Yung itlog. Okay, so ayan, i-check ko. Ayan, chine-check ko siya isa-isa. Para walang basag, tapos hindi sira yung mga itlog na ibibigay ko sa aming customer. So, paano ko ba siya chine-check? Halimbawa yan, may ilaw sa gabi. Ayan, gabi na sa may ilaw. So, ginagawa ko, ginaganon ko lang siya.
Ayan, pinapailawan ko siya. Ayan, kita nyo, maliwanag siya. Ayan, o, di ba? Wala siyang sira. Ganyan, o. Oh. So, ganyan. Ganyan yung ginagawa ko. Lahat ito ay chine-check ko. Itong lahat ng mga itlog bago ko ibigay sa aming customer. So, yun ang ginagawa ko. Kaya pag naibigay ko doon sa kanila, syempre magagandang ano, itlog. So, hindi sila magrereklamo, hindi nila ibabalik. Kaya lagi sila dito bibili kasi maganda yung mga itlog na binibigay ko sa kanila. Ayan. So, pwede na rin ninyo gamitin kung mayroon kayong mga flashlight, mga cellphone dyan. Kung saan naman sa araw. Kasi syempre, mahirap pag sa araw kasi pag nagpailaw ka tapos pinaganon mo, pinailawan mo to, so hindi siya nakikita. Pwede din pag sa gabi. Ayan, flashlight. Ayan, so dito na lang kung sa cellphone. Ganyan yan. Ayan, oh. Patayin natin yung ilaw. Okay, so ayan, patayin ko yung ilaw, ha. Ayan. Itutok ko yung ano. Ayan. So wait, itutok ko lang yung ano. Ayan. Ayan, oh, kita nyo. Ayan, kita nyo yun. Ayan, di ba? Ayan. O, di ba? Nakita nyo, clear yung mga egg. So, ibig sabihin yan, maganda yan. Ayan, oh. Ayan, di ba mga clear? Ganyan mo lang. Oh, clear. O, di ba? O, lahat yan. O, di ba? Ayan, kita nyo? Ayan. So, ganyan yung ginagawa ko. So, wait, patayin ko muna yung ating ano. Okay. Balik ko na dito. <laughs> Yung itlog. Ayan. So, yun po yung ginagawa natin sa mga paninda naming mga itlog. Ayan. Kaya mabilis maubos yung mga paninda naming mga itlog dito. So, yun po yung ginagawa ko. Wait lang, ibalik ko lang to. <laughs> Naupuan ko na yung repolyo. Ayan, balik natin. Okay, so yun yung ginagawa ko ng mga kasari. So, lagi ko yan chinecheck, pinapailawan ko lang ng ganon. Makikita siya. Malinaw ito. So, maganda. So, lahat ng binibigay ko sa customer namin, lagi ko yung ginagawa. Chinecheck ko isa-isa ang mga itlog. Tapos, syempre, pag may sira na, may basag, ihiwalay mo. Pag may mga maitim na yan dito, kasi maitim yan dito eh, pag mga sira na yung mga itlog. Syempre, kukunin mo at ihihiwalay mo na, pwede mo na itapon. Kasi hindi na pwede siya ibalik. Doon lang din yung lugi tayo sa itlog pag maraming sira. Pero yung supplier ko naman is magaganda yung mga itlog. Masira, may sira man sa mga itlog namin, konti lang, hindi naman lugi. Kasi nagbebenta naman kami ng paisa-isa. Kasi doon sa paisa-isa, doon lang kami bumabawi. Kasi syempre mas mahal yung benta namin sa paisa-isa lang. Diba? Mas mahal kasi may mga sira kasi yung iba, tsaka may mga basag, hindi na namin maibebenta yung mga basag. Minsan yung kinakain na lang or minsan binibigay na lang, ganun. Kaya mahal yung patingi-tingi namin. So doon lang kami bumabawi. Okay, so yun yung ginagawa ko sa mga paninda namin, mga itlog. Kaya madami yung bumibili sa amin ng mga itlog kasi maganda yung mga naibibigay ko sa kanila. Kaya yung iba hindi na pumupunta sa city para bumili ng mga itlog kasi doon daw minsan may mga sira yung nabibili nila na mga itlog. So dito na lang sila bumibili sa amin.
So, kailangan lang natin magtiyaga talaga sa pagtitinda ng mga itlog kasi matrabaho talaga yan. Hindi, so, kailangan pa natin pagtiyagaan sa i-check lahat yung mga itlog natin. Kung 50 ka tray <laughs> yung kinuha mo na itlog, i-check mo siya lahat. Yung 50 ka tray, tiyagaan mo siya na i-check lahat kasi minsan may mga basag sa ilalim. Kasi pag may nabasag tapos hindi mo siya na-check kaagad, yung ibang nakatabi nun ay mahahawa. Tapos masisira na din, sayang din, malaki yung lugi. Kaya kailangan mong pagtiyagaan talaga na i-check lahat yung mga itlog na kinuha mo. Okay, so ayan, yun lang yung share ko sa inyo. <laughs> Tapos sa mga itlog lang na mga paninda namin. Kung nagustuhan ninyo yung mga vlog ko, so subscribe nyo na yung channel natin. I-click mo na din yung bell para updated ka kung may mga bagong video ako na i-upload dito sa channel natin. Okay, so sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa pag-subscribe ng channel natin. Sa mga kapwa kasari, katindera, ayan, maraming salamat sa suporta ninyo, sa lagi ninyong panonood ng aking mga video. Okay, so ayan na, magandang gabi sa inyong lahat. So ayan, happy selling sa ating mga kasari, mga katindera dyan. Ayan, maraming salamat. Bye-bye!